it would be very unfair on my part na it would be very unfair on my part po na mag, maging dahilan pa ako na hindi na po nakipag-cooperate ang Diskaya dahil meron silang pinoproteksyonan. Ako na ang nananawagan muli, not only sa Diskaya, nananawagan po ako sa lahat ng witnesses. Diskaya, lahat ng contractors, magsabi kayo ng totoo. bubukin po natin yung talagang mastermind. Papunta na eh. Papunta na doon sa mastermind eh. Sa ICI, alam ko, alam niyo kung sino yung mga mastermind. Tumbukin niyo po. Sa DPWH, sa ombudsman, tumbukin niyo yung mastermind. Sino po yung mga nasa likod nito? Nagaantay po kami. Nagaantay ang Pilipino na meron pong uh, mapanagot. Eh umaatras na ngayon. Paatras na lang uh, paatras.